Hello guys, magandang araw sa inyo. Ito nga pala uli si King Cofield at welcome uli sa aking channel. So ano ba magandang pag-usapan sa araw na ito? Kung ikaw isang OFW, traveler o mahilig gumala kung saan man, alin ba mas maganda para sa iyo? Ang Saudi Arabia o ang bansang Europe o kahit sa anong bansa sa Europe? I mean, syempre ang Europe ay kontinente yan. Maganda rin puntahan niya kasi una-una sa klima. Pero syempre, dahil nga nandito tayo sa Saudi, anong mas maganda? Saudi or Europe? Tara, pag-usapan natin yan. So pag-usapan na natin ngayon yan tungkol sa trabaho at sweldo. So dito sa Saudi Arabia, mataas ang sweldo lalo na sa mga skilled workers o mas nakakaangat na pwesto. Siyempre, yon, di ba? Pero ang kagandahan naman nito, kahit hindi naman gano'ng kaganda yung pwesto na trabaho mo, yung sweldo mo ay walang tax. Oo, may tax dito pagdating sa mga pagkain, sa ibang bagay. Pero yung mismong pinagtatrabahuan mo, yung sweldo na dumarating sa iyo monthly ay buong buo. Wala siyang tax. Miski 1 real, walang bawas. Yan. So ano pa ba? Hindi lang naman na eh, marami rin naman mga opportunities sa pwede mong applyan dito sa Saudi tungkol sa mga oil and gas, construction, healthcare, sa mga food. Yan. Marami din sa mga cleaning, hospital, at kung ano-ano pa. Siyempre maganda. Maraming choices. Mas madali minsan pagpasok lalo na para sa mga Pilipinong katulad natin dito. Kasi siyempre pag nag-apply ka sa Saudi, napakadali niya, pinakamatagal niyan, more or less, mga maximum by 4 months, makakaalis ka na. Once na pumasa ka sa employer sa interview niya, doon sa Pilipinas agency natin, pagdating mo ng medical, pumasa ka na, yan, tuloy-tuloy na yan, sunod-sunod na yan. At kadalasan pa yung iba, placement fee, wala kang babayaran. Pero kung meron man yung iba, salary deduction. O yung depende na lang sa pwesto na a-apply mo. Depende rin sa agency na yun nga, yung pinuntahan mo na doon ka na nag-apply. Yan. So sa Europe naman, syempre depende rin sa bansa na may mga bansa na matataas din ang mga minimum wage. Yan. Kasi iba-iba rin yan eh. So may mga tax din sila sa mga social benefits tulad ng healthcare, maternity leave, at iba pa. Yan. Tapos sa bansang Europe o kahit saan man, mas regulated ang trabaho at maraming workers' rights yan. So kumbaga, marami ring opportunity sa bansang Europe. Yan. Maganda rin doon. Yun ang medyo pagkakaiba pagdating sa trabaho at sa sweldo. So sa lifestyle naman at sa kalayaan, ano ba pagkakaiba ng Saudi sa Europe? So pag sinabi nating lifestyle o kalayaan, yun yung mga medyo mahigpit ang rules. Especially, unahin natin dito sa Saudi, medyo mahigpit ang rules. Lalo-lalo na sa pananamit, sa gender mixing, sa lalo na especially sa mga alcohol yan, inumin. So bawal na bawal yan dito sa Saudi. Pero sa ngayon naman, medyo mas relax na kasi yung tinatawag na, kumpara sa dati, yung tinatawag na mayroon tayong Vision 2030. Yan. So pagdating ng 2030, parang mas relax na ngayon dito sa Saudi. Hindi na kagaya dati na, so yung last time na nandito ako, 2019 eh. Talagang halos nakaabaya pa lahat. As in, kahit mga kabayan natin, ibang lahi, Pero ngayon, pag pumunta ka sa city, sa Riyadh, o kung saan man lugar dyan, lalo-lalo na kahit saan man lugar dito sa Saudi, kumbaga mas karamihan na yung mga hindi na nakahabaya. Yun. So, yun yung nabago dito. So, ano pa ba? Yung mostly work, focus lang ng buhay nila dito. Lalo-lalo na kapag ano, trabaho, yan, trabaho, kwarto, accommodation. Yan lang naman ang sitwasyon dito sa Saudi kasi unang-una, hindi naman ganoon pa yung ka-open na katulad sa ibang bansa na open siya. Yan. Medyo mahigpit pa rin naman. Kumbaga, nasa sayo na rin kung paano mo i-enjoy ang sarili mo. So, sa Europe naman, mas liberal. Kumbaga, pwede ka mamili ng lifestyle mo, kung ano klase lifestyle, may mga nightlife, freedom of expression, at mas diverse yung kultura nila. Kumbaga, yung culture nila eh, kumbaga, peras na peras na sa Pilipinas, o sabihin natin kaperas din sa Amerika, na sobrang open talaga. Kumbaga, ano yung ginagawa natin doon sa ating bansa, halos meron na rin doon. Kumbaga, kompleto package, ika nga. So, i-compare naman natin yung ano, yung klima naman. Klima dito sa Saudi kumpara sa Europe. Siyempre, pag sinabi mong Saudi, ano bang unang pumapasok sa isipan mo? Disyerto, buhangin, mainit, yan, ganyan. So, totoo naman talaga yung klima at kapaligiran dito. Minsan nga, maabot pa ng 45 degrees. Lalo na pag tuwing summer, nakaw. Depende pa sa lugar na kung saan ka naroon, ha. Talagang pawisan. Kasi sa parting Khobar, Dammam, medyo ano dyan eh, humid. Tapos sa Riyadh naman, ano naman siya, medyo dry naman siya. Pag sinabing dry-dry yung ano natin sa balat. So parting dito sa Jeddah, parang ang klima niya ay parehas lang sa Pilipinas. Yan. Tapos sa Europe naman, yung iba't ibang bansa, syempre pag sinabi mong Europe, automatic malamig, may snow pa nga minsan eh. May mga bundok rin. Tapos mga bundok doon, yung mga forest, beaches. Talagang perfect talaga. Kumbaga, package deal. Yun nga yung sinasabi natin na pag yung pumunta ka ng bansang Europe, nandoon na lahat. Pero syempre, all in all, mas maganda pa rin kung ano yung choices na pipiliin mo. Yan. So, tungkol naman sa kultura at komunidad. Siyempre, pag sinabi mo Saudi, Islamic country yan eh. Lahat ng bagay ayon sa batas ng relihiyon nila. So, marami rin Pinoy na communities, lalo na sa Riyadh, saka sa Jeddah. Yan, napakarami dyan mga community na Filipino community, kung yung tinatawag natin na. So, sa Europe naman, multicultural, na ibig sabihin ay makakalubilo mo iba't ibang lahi na wala kang iisipin na pangamba kasi mas open sila sa iba't ibang pananampalataya at kultura. Yun nga lang, syempre, pagkakaiba nyon, kung saan ka man napunta, mas maganda pa rin yung galing talaga sa loob mo na lugar na pupuntahan mo. Hindi yun dahil lang napilitan ka at tanda mo. Once na nag-abroad ka, Ikaw pa rin magdidesisyon kung anong gusto mong lugar na puntahan, depende sa iyo. At saan ka komportableng bansa na pupunta. So paano guys, hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo kahit konti. Ngayon, kung meron kayong gustong i-share na topic o pag-usapan natin, comments lang kayo. Tapos, at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo para maging updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload natin regarding dito sa kung ano mang ginagawa natin dito sa Saudi. Yan. So paano guys, hanggang sa ulitin. Paalam!